Sa likod ng pinto. Ako si Miko, isang estudyante sa Maynila. Dahil sa murang renta, lumipat ako sa isang lumang apartment malapit sa eskwelahan. Mura nga, pero luma at madilim. Halos hindi na bumubukas ang bintana at may kakaibang amoy ang loob. Noong unang gabi ko roon, may narinig akong mahihinang kaluskos sa likod ng aparador. Akala ko daga lang, kaya hindi ko na pinansin. Pero pagsapit ng 3:00 ng madaling araw, may biglang kumalabog sa loob ng aparador. Para bang may bumagsak na mabigat na bagay? Dahan-dahan kong binuksan ang pinto nito, pero wala namang laman. Kinabukasan, kinausap ko ang landlady. Sinabi niyang walang kakaiba sa unit ko. Pero napansin ko ang pag-iwas ng tingin niya, para bang may itinatago. Dumaan ang ilang araw at patuloy kong naririnig ang kaluskos at kalabog. Minsan, may parang mabigat na hininga sa tabi ng kama ko. Hanggang isang gabi, habang natutulog ako, nagising ako sa pakiramdam ng malamig na hininga sa batok ko. Hello. Para bang may nakadagan sa dibdib ko. Sa gilid ng paningin ko, may aninong nakatayo sa tabi ng kama ko. Mataas, payat, at nakatungo ang ulo. Pumikit ako ng mariin at nagdasal, pero biglang bumukas ang aparador ko ng mag-isa. Sa loob nito, may lumang salamin. At sa loob ng refleksyon, may babaeng duguan ang mukha, nakatitig sa akin. Sumigaw ako at tumakbo palabas. Hindi ko na kinuha ang mga gamit ko. Kinaumagahan, lumipat ako ng tirahan. Sinubukan kong kalimutan ang nangyari, pero isang araw may nakita akong balita. May babaeng estudyante na nawala ilang taon na ang nakalilipas. Ang huling address niya? Yung lumang apartment na tinirhan ko.